Hanapin ko yung kambing. Pinakawalan ko kasi guys yung kambing. Kasi alas 4 na kami nakauwi galing sa church. Nagsimba kami. Ngayon, nawala. Hanapin ko kung saan nagpunta. Maulan-ulan pa nga guys. Guys, hindi ko na alaman kung nasaan nagpunta yung kambing. Hanapin ko. Baka pumunta doon sa may mani. Sarap pa naman nila yung mani guys. Kamay alaga ko ng ano. May tinanim ako na malunggay na imported. Pakakainin. Ano yun guys? Mahahaba yung bunga nila. Tinignan ko na saan ang kambing. Wala na. Wala dito. <clears throat> Doon lang sa may likod ng bahay. Yun, umuwi na guys. Yun. Kikit na sila sa bangka guys. Mahilig sa bangka yung ano, mga kambing guys. Makain ng bangka. Ay, tali ko na. Mahilig sa bangka. Alat-alat kasi yung bangka guys. Tali ko na siya dito. Ay, mabutas yung bangka. Tagalan nila. <clears throat> Galing kasi to sa dagat ng bangka, guys. Malat-alat. Sanay din to sa dagat ng mga kambing kasi doon to kinuha na. Kinuha sa tabi ng dagat. Yan.